Sige, okay na dito. Dito na lang.
Sigurado ka ba na ayos ka lang na dito magpahatid?
Oo, natatakot kasi ako makita ka ni Mommy. Baka magalit na naman yun sa akin. Pero, teka, ikaw inaalala kung paano ka uuwi.
Hindi, sanay naman ako mag-jeep eh. Kung dapat kong tanungin, ikaw, ayos ka lang ba?
You know, I was really hoping na makikita ko na yung daddy ko. Papagod na rin ako maghanap eh. Paano kung makita ko siya, tapos hindi naman ako kilalanin? Hindi ba mas masakit yun? Tigil ko na lang kaya yung paghahanap ko.
Paano naman kung gusto ka niyang makita, pero wala lang siyang pagkakataon? Malay natin. Diba? Kaya huwag kang susuko. Eh ako, wala na yung tatay ko, kaya malabo na na magkikita-kita kami ulit. Pero ikaw, baka buhay pa yung tatay mo. May pag-asa pang magkasama kayo. Kamusta mo? Hmm? Hello, babe. Paano niyo nalaman tong amin?
Dumaan ang tatay mo sa kumpanya ko bago pa siya nakapag-abroad. Natural, may record ang kumpanya ko ng lahat ng tungkol sa inyo. And let me ask you this. Saan ba nakakakuha ng nutrisyon ang utak ninyo at napakagaling ninyong mag-manipulate ng mga tao? Lalo na ng mga mayayaman.
Ang sakit niyo naman po magsalita.
Kung ayaw mong masampal ng totoo, then stay away from my daughter. You don't know what I'm capable of doing, Kiko Sebastian. At kung ayaw mong may gawin ako, huwag mong samantalahin ang kabaitan ng anak ko.
Hindi ko po ugaling manamantala ng iba. Hindi ba dapat yun ang sabihin niyo sa sarili niyo?
How dare you talk to me like that? Kung hindi dahil sa kumpanya ko, hindi makakapagtrabaho sa ibang bansa ang ama mo. Wala na sanang nagpalamon sa inyong mga walang utang na loob. Manggagamit!
Pinaghirapan ni Itay lahat ng kinita niya sa ibang bansa. Hindi po kami marunong manggamit ng ibang tao.
Then prove it to me. Layuan mo ang anak ko.
Hindi ka na nahiya. Hindi sanay sa hirap ang anak ko. Papaano mo siya bubuhayin? Kahit siguro mamuti na yung buhok mo, kaka-abroad gaya ng ama mo, hindi mo pa rin mabibigay ang luhong nakagisna ng anak ko. Patunayan mo sa akin na hindi ka manggagamit. Patunayan mo. Maghanap ka ng bagay sa'yo. Tara!